Hey guys, kelan lang nilabas ang Redmi Note thirteen series? Si Redmi Note thirteen na pinakamura, na meron ten K na S R P sa may two five six na version. Si Redmi Note thirteen Pro naman meron fourteen K na S R P sa may two five six na version at twelve five twelve naman sa may sixteen K na S R P. Meron ding Redmi Note thirteen Pro five G na meron sixteen K na S R P sa may two five six at nineteen K naman sa may twelve five twelve na version. At pinakamahal si Redmi Note thirteen Pro Plus five G na meron twenty-four K na S R P sa may twelve five twelve na version. Isa-isahin natin ang mga smartphone na yan kung sulit ba ang specs nila para sa may price na meron sila ngayon. Una dito kay Redmi Note thirteen na meron ten K nga na S R P sa may two five six na version at meron siya na one hundred eight megapixel na main camera. In-display na fingerprint, six point six seven inches na merong AMOLED ten eighty p na display. Siyempre naka one twenty hertz sa refresh rate din. five thousand milliamp hour sa battery na meron thirty-three watts sa charger at Snapdragon six eighty-five lang na processor. Isang mabilis lang na first impression ko sa specs ng Redmi Note thirteen. Para sa akin, di worth it yan para sa may ten K na S R P niya. Hintayin na natin mag-sale ng smartphone na yan. Pagkaroon six thousand na lang yung kanyang presyo. Yun guys, worth it na yun para sa akin. Same ng Redmi Note eleven, same ng Redmi Note twelve, na puro napakamamahal ng mga S R P. Pero after nga ng ilang buwan, eh halos pamigay na lang nila yung mga smartphone nila. Na sobrang laki na ng mga discount. Dahil yung specs ng Redmi Note thirteen ngayon, eh halos yan lang din ang specs ng Redmi Note twelve last year. Next naman itong Redmi Note twelve Pro four G. Akala ko gugulatin ako ng Redmi ngayon sa mga Pro version nila. Yes guys, nagulat nga ako dahil para sa may fourteen K nga na S R P niya. Hindi ko maintindihan kung bakit naka G ninety-nine Ultra lang to. Same ng mga G ninety-nine last year. Kasi yung lakas lang to ng Hot forty Pro na meron seven K lang na S R P. Masyadong mahal ang price ng Note thirteen Pro para sa akin, para sa may specs na meron siya. Yes guys, mataas nga yung kanyang camera na meron two hundred megapixel. Pero same display pa rin siya na meron six point six seven inches na merong AMOLED one twenty hertz sa refresh rate sa may display. Same lang yan ng regular na Note thirteen. Naka sixty-seven watts siya na charger at meron siyang G ninety-nine nga lang na processor. Para sa akin, di worth it yung four thousand pesos na difference na sa may presyo ng Note thirteen at ang Note thirteen Pro four G. Para lang sa may mataas na charger, mataas na megapixel na camera, at slightly lang, slightly na mas malakas na processor sa Snapdragon six eighty-five. Napakarami ng magandang smartphone sa halagang fourteen K ngayon kaysa naman sa kalokohan ni Redmi ngayon. Dahil mas malakas pa dito yung luma na Redmi Note ten Pro na almost three years na yata yon. Ang medyo sulit para sa akin ngayon is itong si Redmi Note thirteen Pro five G. Ito guys, hindi lang to basta naka five G, dahil talaga mas malakas to compare sa four G na version ng Redmi Note thirteen Pro. Same specs lang to ng four G saka ang five G ang Note thirteen Pro. Pero di hamak na napakasulit ng processor ng five G na version. Dahil naka Snapdragon seven S Gen two siya ng processor compare nga sa may G ninety-nine Ultra lang.
Nilagyan pa ng Ultra, eh wala naman pinagkaiba sa may G ninety-nine lang. Itong Pro Plus five G naman is meron nga siyang twenty-four K na S R P sa may twelve five twelve na version. Pansin ko mukhang magagandang hardware ang may offer ng Redmi Note thirteen series ngayon dahil naka-curved display nga itong pinakamahal na Redmi. Ang kaso lang masyadong mahal yan para sa akin para sa may twenty-four K na S R P. Dahil ang dami nating pwedeng pagpilian na smartphone sa may twenty-four K na pababa ng mga S R P na mas malakas pa rito or baka mas maganda pa compare nga sa bagong Redmi Note thirteen Pro Plus five G na masyadong mahal para sa akin. Hindi ko napapahabain yung video na to guys dahil nagmumukha na naman akong hater ni Redmi ngayon. Dahil hindi lang talaga ako satisfied sa mga specs nila. Still guys, kayo pa rin naman na magde-decide kung gusto nyo ang mga smartphone na yan. Pero para sa akin, negative talaga ako dyan. Dahil kahit yung Redmi Note thirteen Pro five G na medyo nagagandahan na ako, still hindi pa rin yung sulit para sa akin. Di nandiyan na nga rin si Poco X six na halos same specs lang ng Redmi, pero mas mura yon. Yun guys yung mabilis na video natin. Thanks for watching.